Walang ulan-ulan. Tuloy ang training. Tuloy ang training kahit na maulan. Ayan. Lalaro pa rin sila. Ayan, oh. Grabe. Sige, buhos mo na lahat. Para maubos ka na, Bagyong Egay. Dito tayo sa football field ng CHK. Ayan. Nadulas si ate. Tumba. Ayun, kape time na, mga katropa, <clears throat> mga kaagos. Pareng Elmer, may kape na.
Pre, may mainit.
Sarap yan. Gantong maulan ang panahon. Ayaw tumigil ni Bagyong Egay. Ayan si Onyok. Kukuha na rin ng kape niya.
Kape, kape.
Sige, sige. Ito pasalubong. Salubong yan.
Ikaw, ikaw.
Ayan, oh. Grabe.
Sarap malamig.
Grabe ang panahon. Pero tuloy ang training. Ayan, oh. Tuloy ang training ng mga bata.
Sino ang coach nila, pre?
Coach Polly.
Si Coach Polly pala ang nag-handle. Boom. Parehas hindi nasalo. May gulay. Op. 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 Bato. Takbo. Ah, hindi nasalo. Yung isa. Ito, ito.
Sarap pa rin.
Ayun, oh. Ah. Ah.
Agis yan.
Ayan na. Hagis. Hagis. Takbo. Ala.
Dalo.
Boom.
Galing ng babae, oh.
Boom. Salo. Nasalo ng dalawa. Another set.
Rap sabi, eh.
Ayan, walang ulan-ulan sa kanila.
Ito hindi madulas to, no?
Madulas. May nadulas na kanina.
May nadulas.
<laughs> Oh. Madulas siyempre, tubig.
Kaya pala, oh.
Oh, yeah!
Oo, mahina ang lalaki.
Chagum! Ah! Yung lalaki yung hindi nakasalo, pre.
<laughs> Ampa.
Ampaw yung isang yun, ah.
Matibay pa yung
Ayan po, oh. Kitang-kita yung building ng
oh.
bahay ng alumni. Ayan.
Uy, ba?
Boom! Wala. Walang nakasalo.
Adjust, adjust ka agad.
Kaya nga eh. Ahead dapat, ahead.
Adjust kayo, agos ang bola eh.
Wala. Ang nangyayari, nahabol pa nila eh. Mauna sila para madaling sumalubong. You know? Yung lalaki hindi nakasalo, pre. May gulay.
Sasali siguro sa ano.
Mahina, mga kaagos.
Sasali yan pre sa ano, laban.
Oo, sigurado.
Oh.
Mga varsity natin yan.
Go! Wow!
Ay, bye-bye. Goodbye, girl. Ito, mukhang matikas to sa ate. Yung babae, ayan oh. Yung katawan, astig eh.
Ah, mukhang maganda katawan nito ah.
Kaya nga, op.
Bato-bato ah.
Takbo, atras. Ay, hindi pa.
Iwan yung lalaki.
Iwan.
Oo, tinamaan sa ulo.
Wala.
<laughs>
Tinamaan sa ulo.
Mapektusan yung ulo eh.
Hilo yun. <laughs> Puta ka, gagawin ano ah. Parang babali. Yun, magaling yung isa.
Magaling to. Tinitingnan yung bola eh.
Ayun yung isa, hindi nasalo.
Halika rito, magkape na.
Ito yung malupit oh. May kape na.
Dito, dito ka lang.
Kondisyon na yan pag nakakape yan. Si Master Onyx.
Yeah!
Boom! Boom!
Halika dito, dito ka lang sa tabi ko.
Si Coach Polly.
Tayo'y mag-uwi na.
Takbo mga ate! Ayan na! Ayan na! Ayun oh.
Oh, tumapli sa dibdib.
Ay, naku po! May gulay. Wala kasing dibdib pare si ate, no? Kaya kung may dibdib siya, salo yun.
Manipis eh.
<laughs>
Manipis ang buto ni ate. <laughs>
Ayun na, ayun na, ayun na. Bagong, ala, wala talaga.
Oh, sa sa dibdib.
Tuloy ang training. Yon, tumitigil. Ay, hindi pa rin eh. Lakas pa rin po ng ulan kahit pa paano. Ayaw pa rin talaga tumigil. Ayan, ayan na po. Bye-bye mga kaagos. Siyempre, bye-bye ka na.
Bye, Agos.
<laughs> Agos. Woo! Ayun yung agos natin, tulog ata. Nagsiselfone, tulog.